Hello everyone! Ako po si Father Crispine, isang formator dito sa O F M Kapanata Community sa Tolentino Compound. Nung magsimula po tayo dito noong two thousand nineteen, ang aming community ay nakipag-partner po tayo sa EcoWaste Coalition. At, uh, by November ng two thousand nineteen ay pinasimulan po natin ang programa na ating tinawag na Empowering Local Community Through Ecological Solid Waste Management and Shift to Renewable Energy. At nagpasimula po tayo magpatupad ng iba't ibang training at education program kaugnay nito. Ngayon po ang aming komunidad ay sa, sa tulong ng EcoWaste Coalition ay nagpapatuloy sa ating, uh, vision na mapanatili ang kalinisan at mapangalagaan ang ating, uh, inang kalikasan.
Ako po si Virginia Salamatin, Pangulo ng Samahang Magkakapitbahay ng Tolentino Compound ng Leon Cleopas Street, Barangay Bagbag. Kami po ay binubuo ng fifty-five families. Ang una po naming naging problema dito ay ang basura na kung saan ay itinatapon na lang. Upang maiwasan ang ganitong gawain ay bumuo kami ng isang grupo upang lutasin ang aming ganitong problema. Ang una po namin ginawa ay paghiwa-hiwalayin ang mga nabubulok at di nabubulok na basura. Sa pamamagitan ng composting, ang mga sariwa at nabubulok na mga basura tulad ng balat ng prutas at gulay, mga dahon ng halaman ay pwedeng gawing abono at pataba ng halaman. Ang mga di nabubulok naman tulad ng bote, plastic, lata at karton ay, ay amin na rin pinagbubukod-bukod. Kami po ay nagpapasalamat sa Kapanata O F M Community na siyang tumulong sa aming samahang magkakapitbahay kung paano namin napangalagaan ang kalikasan dito sa compound at sa tulong na rin ng EcoWaste Coalition.
Magandang araw po, ako si Brother Fidel Benjamin T. Ardawan, isang miyembro ng Kapanata Community. Ito po ang aming model ng aquaponics. Dito po namin inaalagaan ang mga isda. Dito, ang kahalagahan nito, meron na kaming palaisdaan, meron pa kaming gulayan.
Ang aming komunidad ay taos pusong nagpapasalamat sa EcoWaste Coalition at sa Franciscan Friars sa kanilang pagsuporta at sa kanilang gabay sa pangangalaga ng kapaligiran. Ako po, si Clarice Kate Villamejor na nagpapaalala,
Dahil walang tapon ang solusyon, mag-zero waste tayo!